Magandang umaga po.
Welcome ulit sa ating palatuntunan. Kong, yung issue kay Congressman
Gardiola.
Edwin Gardiola, paano nyo po natuklasan ito? Paano nyo po nakuha yung impormasyon? Saan nyo po nakuha yung impormasyon?
Unang-una po, si Congressman Gardiola ay may mga proyekto sa aking distrito at kinausap niya ako tungkol sa iilan dito mismo. At sa Kongreso, alam naman po ng lahat ng mga miyembro na siya ay maraming mga kontrata dahil nilalapitan niya nga po ang mga miyembro para mag-parking ng mga DPWH funded projects sa kanilang mga distrito. Pero wala pong paper trail ng mga projects na siya ang nag-propose until I showed to the ICI on Tuesday yung nakalap ko na listahan ng mga projects ng DPWH galing kay former Undersecretary Catalina Cabral na nag-group together ng mga projects proposed by Congressman Edwin Gardiola one year before the bidding.
Okay.
Kaya doon po natin nakikita na bago pa aprubahan ng Kongreso ang mga proyekto sa DPWH, ang winner ng mga proyektong ito ay nakalista na sa internal files ng DPWH.
Okay, ito lang, Congressman, sinabi nyo kinausap kayo ni Congressman Gardiola. Pwede ho ba namin malaman kung ano po naging takbo ng usapan? Ano bang naging paksa at kayo kinausap po niya?
Maraming beses po, nung campaign period pa lang, humingi siya ng tulong para sa kanyang mga kandidato sa Batangas at sinabi niya pwede din siyang mag-download ng mga pondo para sa mga proyekto sa aking distrito.
Mhm.
Pangalawa, pagkatapos ng eleksyon, humingi siya ng tulong dahil ayaw ng local government ng Tuy Batangas tanggapin ang asphalt sa road project niya at ang gusto daw ng mga engineers ay konkreto dahil mabaha itong lugar. Pero ang sinabi ng mga DPWH engineers ay parang pinipilit ni Congressman Gardiola na ang kanyang contractor ay gagawa ng asphalt dahil mas madali daw o baka mas malaki ang kita pag asphalt. Pangatlo, nag-alok din siya sa akin ng mga farm-to-market road projects ng Department of Agriculture at ang aking impormasyon mula sa iba pang mga miyembro ay parang siya ang napapagbibigyan ng DA sa alokasyon ng mga projects more so than even the district congressman. At pang-apat, pagkatapos po nilabas ko ang mga alam ko tungkol sa kanya sa ibang mga media sources last Wednesday, kinausap niya ako sa telepono ng isang kasamahan ko sa Kongreso at sinabi niya na kung maaari wag ko siyang targetan at sa susunod na linggo mag-usap tayo kasama ni Speaker. At ang lumabas po ay parang sinasabi niya may mga backer siya at sana Huwag ko na lang isiwalat ang mga alam ko tungkol sa modus niya.
Ah, ganun. Mhm.
Pero ako po ay nagpapasalamat na mukhang hindi naman siya pinoproteksyonan ng House leadership dahil kinausap ko ang mga kasamahan ko sa Kongreso at sabi po nila kahit anong sasabihin ko tungkol sa alam ko sa mga proyekto ni Congressman Gardiola ay fair game dahil seryoso naman ang Kongreso. Gusto natin yung mga gumawa ng mga ganitong bagay ay hindi proteksyonan at hindi isipin ng taong bayan na pinaproteksyonan natin ang pinakamalaking contractor sa Kongreso ngayon na si Congressman Edwin Gardiola.
Sabi, maliban po doon sa huli ninyong pag-uusap, meron ba kayong nararamdaman, Congressman Leviste, na pang-pressure sa anumang uri ng pamamaraan galing sa kampo ng kongresista, considering na hindi na pagbigyan lahat ng hirit niya sa inyo?
Napansin ko yung style nila ay maging tahimik lang dahil wala masyadong media coverage kay Congressman Gardiola for the past 3 months kahit na ang ibang mga mas maliliit pang contractor ay focus sa mga hearings at investigasyon. At para sa kaalaman po ng inyong mga listeners, ayon sa aking discussion din sa ICI, ang number 1 sa DPWH ay si former Congressman Zaldy Co. Number 3 ang mga Discaya. Pero ang number 2 ay si Congressman Edwin Gardiola at mga kumpanya konektado sa kanya. Ayon po sa aking research, mga 42 billion pesos ang mga kontrata na napanalo ng mga kumpanyang nakapangalan sa kanyang pamilya. At sa aking distrito naman, two-thirds ng mga proyekto niya ay hindi nakapangalan sa kanyang pamilya. Kaya ang estimate ko ay mahigit 100 billion pesos ang mga proyekto na siya po ang nag-implement. Pero ayon po sa mga reports din ng ibang mga media at mga sinasabi sa akin ng mga kasamahan ko sa Kongreso, mas marami pang mga proyekto ang binibili niya tapos binebenta niya na hindi naman lumalabas sa papel na may kinalaman siya. Kaya maaari talagang sabihin na siya pa ay mas marami pang mga nabiling mga proyekto sa DPWH kahit kaysa kay former Congressman Zaldy Co. At ang lumalabas ay dun sa buying and selling of budgets, siya ang pinakamalaking proponent sa DPWH.
Congressman, pakipaliwanag nga po sa amin, hindi ko talaga maarok yung paano nagagawa yon. Buying and selling ng pondo sa GAA. Tapos, sino po, kanino napupunta ang pondo? Halimbawa, si Gardiola na binabanggit po ninyo, kanino siya magbabayad ng binibili niyang alokasyon sa ilalim ng GAA? Kanino napupunta ang pera? At papaano yung selling process?
Yung susi po sa buying and selling ay yung pag-rig ng bid. Yung proponent ay pipili ng mga district engineering offices kung saan alam niyang maayos kausap yung mga district engineer, at kung sasabihin niya ibigay itong kontrata sa kontratistang ito, ay ma-deliver ng district engineering office ang instruction niya. At kung ma-deliver niya ito, yung pagbenta niya ng kontrata ay parang sa pag-uusap na lang sa ibang mga kontratista. Kaya hindi natin siya masyadong nahuhuli as much as yung ibang mga contractor kasi hirap naman na malaman na itinuro lang niya sa District Engineering Office na ibigay ang kontratang ito sa contractor na yan. Pero ang testimonya ay siya ang may pinakamaraming mga itinuturo na mga winning bidders tulad nito. At yung question niyo ay kanino niya binibigay ang consideration na to?
Oh, kanino usapan yan? Gardiola and who? With whom?
Opo. Meron mga projects na nagmumula sa National Expenditure Program na ginagawa ng DPWH at meron din yung mga ginagawa sa Kongreso.
NEP. Opo. Opo.
Pero yung ebidensyang inilabas ko po ay internal file mula sa opisina ni former Undersecretary Catalina Cabral ng mga proyekto na one year later ay na-award kay Congressman Gardiola, at ibig sabihin, alam ng mga taga DPWH Central Office ang mga arrangements ni Congressman Gardiola at ang siguro pwedeng sabihin na may alam sa lahat ng mga transaksyon ni Congressman Gardiola ay si former DPWH Secretary Manny Bonoan, kasi ipinagmamalaki po ni Congressman Gardiola na si Sec Bonoan ay kanyang ninong.
But again, the power of the purse, Congressman, eh, nasa Kongreso eh.
Kaya,
Wala ba siyang kausap na House leader o sa House
Kongresista. Or at least sa APRO.
well, ito po ang, opo, para sa insertion sa NEP, yung mag-insert ay ang DPWH kasi ibinibigay po sa Kongreso na gawa na yung
leadership, sa Appropriations Committee?
Correct.
721 billion pesos na NEP for 2025. Ngayon, kung si Secretary Bonoan ay nakipag-coordinate din sa House leadership, hindi natin po alam. Ang alam lang natin, yung mga projects ni Congressman Gardiola sa aking distrito ay nasa NEP pa at hindi na insert sa House. Pero hindi po malayo ang sinasabi niyo na baka may kinalaman din ang House. Pero sa totoo lang po, magaling na silang magtago ng kanilang tracks dahil hindi kasing halata kung sa original version ng DPWH pa lang, nandyan na ang inyong mga insertions.
Oh, so ang lumalabas, Joel, mga kapuso, na Binibili niya yung proyekto via DPWH.
So, siguro, oh.
Bago pa, isinasama na sa NEP yung budget, yung allocation, pero may usapan ng DPWH sa si congressman na, o akin ang proyektong yan. Ito ang abono ko dyan. Tama po ba?
Opo.
Mm.
Basta yung inilabas ko po ay internal list ng DPWH, August 2024, ng 22 billion pesos of projects na sa 2025 na panalo ng mga kumpanya ni Congressman Gardiola.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Hindi ko po ma-trace na nagbigay siya ng pera para makuha ang mga kontratang ito. Pero bakit alam ng DPWH one year before yung mga proyekto na mapapanalo ng mga kumpanya niya?
Mm-hmm.
Pero ang testimonya nga po sa ibang mga investigasyon ay kaya ipinapasok ng DPWH ang mga insertion ng mga contractor ay dahil sa paglabas ng NEP pa lang may 10% na advance.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya kung may 22 billion na lumabas sa 2025 NEP ng DPWH para sa mga kumpanya ni Congressman Gardiola, baka may porsyento ng 22 billion na yan na in advance na kung lumabas pa lang ang NEP.
Okay, ito lang. Si Gardiola lang ba gumagawa niya sa Kongreso? O meron pa ho kayong alam na iba pang kongresista na maaaring bumibili ho ng proyekto sa DPWH?
Ito po,
Kasi sabi ho ni Senator Ping Lacson, 67 ang kontratista po dyan eh.
opo, ito po ay napaka-widespread na practice, pero kaya ko po pinofocus ito kay Congressman Gardiola. Una, ako po ay may first-hand experience sa aking distrito. Kinausap niya ako tungkol sa mga insertion sa NEP. Dagdag ko din po na in June, nagbigay siya sa akin ng listahan ng mga proyekto na sinabi niya ipapasok niya sa NEP.
Mm-hmm.
Kaya hindi naman itinatago sa Kongreso na ginagawa ito, pero si Congressman Gardiola, masasabi ko, ay at least now in the 20th Congress, ang pinakamalaking proponent ng mga proyekto sa DPWH. Kasi yung isang napakalaki ay of course si former Congressman Zaldy Co. Ayon sa mga research, siya po ang number one. Pero ngayon na wala na si Congressman Zaldy Co, ang kasunod niya, ang pinakamalaki na ngayon ay si Congressman Edwin Gardiola.
Okay, ang nakakapagtaka lang po, parang hindi ho nabanggit sa radar ng mga investigasyon itong si Gardiola. Sa Senate Blue Ribbon, hindi nabanggit.
Doon sa investigasyon ng TRICOM, hindi rin nabanggit.
Hindi rin nabanggit. ICI, kung di nyo pa
Yes.
Opo.
siguro dinulog ito, baka hindi ho masisilip ito eh. Ba't ganun?
Sinabi po ng ICI nung bumisita ako doon, yun po ang unang beses na nabanggit ang pangalan ni Congressman Gardiola doon. At tingin ko may isang
Balik, okay na ba siya?
Mm-mm. Okay na.
Okay na.
Alright. Mm-mm.
Congressman Leviste, napuputol kayo. May binabanggit po kayo.
hello?
Bakit hindi ho na ano sa radar ito ng investigasyon?
Okay.
Unang-una po, ang karamihan ng kanyang mga proyekto ay roads, hindi flood control. Pero malaki naman ang porsyento ng roads sa budget kaysa flood control, kaya dapat hindi lang flood control ang ating hinahanap.
Okay.
Pangalawa, paper trail nga ang kailangan dito. At ang isang surprising news nung bumisita ako sa ICI ay sabi nila hindi nga ibinibigay sa kanila ang mga files ni former Usec Cabral. Nung pumunta daw ang ICI sa opisina ni Usec Cabral for the first time, naka-cordon off. Yun ang words ng ICI, naka-cordon off ang opisina ni Usec Cabral.
Oh.
Tapos nung pumasok sila, wala nang mga computer.
Oh.
Kaya yung susi para mahuli yung mga nagba-buy and sell ng budget sa DPWH ay yung files ni Usec Cabral kung saan andoon ang mga listahan ng kanino pina-pre-assign o pre-order ang mga proyekto sa DPWH. At sana mag-testify din ang mga taga-DPWH Central Office sa modus na ito. Pero panghuli, babanggitin ko lang na si Congressman Gardiola kasi ay may maraming mga koneksyon. Siyempre siya ay nasa Kongreso at ang pinakamalaki nga daw na contractor sa Kongreso. At at least I can say meron siyang mga napanalunang contracts that were proposed by two incumbent members of the cabinet maliban kay former Secretary Manny Bonoan.
Oh.
At ito po ay example lamang na malawak ang kanyang network at meron basis para suspetsahan ng publiko na parang pinagtatakpan si Congressman Gardiola. Pero ako po ay also pleased to share on your program for the first time na nakatanggap na ako ng sulat mula sa Office of the Ombudsman asking me to submit evidence tungkol kay Congressman Gardiola. Ito po ay maliban sa mga diskusyon ko sa ICI at mukhang seryoso talaga ang Office of the Ombudsman sa kanilang direction na as soon as possible kasuhan ang mga pinaka-guilty sa DPWH projects.
Pwede ho ba naming malaman kung sino po yung dalawang kalihim na binabanggit po ninyo na parang nag-propose ng proyekto na ini-implement doon sa budget na yan na sinasabi niyo kay Gardiola?
Sila po ay directly involved pa rin sa mga issue tungkol sa DPWH projects, sa investigation at sa pagpapanagot sa mga accused. Kaya ayaw kong mag-burn bridges sa kanila muna dahil kung sabihin ko ito ngayon, baka lalong pahihirapan ang investigasyon. Ang tingin ko ay maganda kung we give them the benefit of the doubt if in the next few weeks a case can be filed on Congressman Gardiola and if he is not included in the list of people whose cases will be filed on in the next few weeks at yung mga maliliit na contractor lang ang sinasama, then I think it will be more warranted to say about the potential conflicts in
To mention the names, no?
Congressman, sabi niyo nga malakas si Congressman at marami siyang kaibigan dyan sa House of Representatives eh.
regards to Congressman Gardiola.
Tsaka sa gabinete.
Yun nga, malakas nga siya, di ba?
Oh.
May clout. Paano po, gaano kayo kakampante na hindi siya poprotektahan ng House leadership?
Ang gobyerno ay napaka-sensitive sa media ngayon at napaka-importante ang ginagawa ng media para ma-inform ang publiko tungkol sa mga pangyayaring ito. Kaya sa tingin ko basta kino-cover ng media ang mga impormasyon tungkol sa mga projects ni Congressman Gardiola, hindi naman pwedeng iwasan ng mga government officials ang mga issues pag talagang may ebidensya tungkol sa mga wrongdoings ng isang congressman na contractor.
Last question, nandito ba siya? Kasi sabi niyo na umattend ba siya ng session?
Uma-attend ba ng session?
Nakausap niyo siya kamo sa telepono? Eh, matagal na siyang hinahanap po ng media para sa kanyang panig, hindi po siya mahagilap. Andito ba siya sa bansa?
Wala siyang statement.
Last Wednesday, nasa Kongreso siya dahil sinabi ng isang congressman na kinausap niya na humihingi nga siya ng tulong na patahimikin ako. Tapos inabot sa akin ang telepono nga para kausapin siya. Kaya at least last Wednesday nandito siya. Pero since then, tinatanong ko nga kung andito siya at ang sabi daw nandito siya ngayon. Pero ito din po ang urgency, I think, to file a case para pwedeng magkaroon ng hold departure order at asset freeze. Dahil kung alam niya na malapit na siyang makasuhan, meron incentive, of course, na maunahan pa ang pag-file ng kaso.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kong, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you. Good morning.
Good luck, sir. Ingat po. Thank you.
Maraming salamat po.
Thank you.
Eh, Congressman Leandro Legarda Leviste ng 1st District ng Batangas. Send mo sa akin yung message mo, ha?
Ano lang? Yes, oo. Ano lang, sinikap po namin na makapanayam din si Representative Gardiola, pero wala po talaga siyang tugon mula sa kanyang kampo.
Aha.
Bukas po kami sa panig ninyo, Representative Gardiola, para marinig din po yung inyong panig.
Opo.
At lumalaki na yung issue eh. And nag-check din ako for any statement ni Congressman Gardiola sa panig ito, wala talaga.
Wala ka nakita, no?